Ang tanong ni Christian ay, nasubukan ko na daw ba na ayain ako sa chat? Yung aya na, alam nyo na yon. So, sasagutin natin yan. Interesado ko ba malaman ko na ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko dyan ay opo, palagi naman ako nakakatanggap ng ganyan. Pero dahil nga nandito tayo sa larangan na nagbablog tayo ng ganito, hindi ko po minamasama yung mga ganyan. Kasi syempre, hindi ko naman ikinakagalit yon. Nasa isang vlogger naman yon kung tatanggapin niya yung mga inaalok sa kanya o kaya yung mga sinasabi sa kanya. Kung paano niya tatanggapin sa sarili niya at kung paano niya kakausapin yung nagtatanong sa kanya. Iba-iba naman kasi ang mga vlogger, hindi po kami pare-pareho ng ugali. Siguro, yung iba nakakatanggap ng uh, pagsusungit. Pero ako po, hindi ako nagsusungit kasi alam ko naman na nasa ganito akong larangan ng pagbablog. Yung tinatanggap ko lahat ng mga sinasabi ninyo at minsan nakakakuha pa ako ng uh, mga pwedeng i-vlog doon sa mga sinasabi sa akin. So, sana sagot ko ng tamang yung tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.